Hello guys! Ito na kami sa bayan. Pauwi na kami ng bahay namin. Pero maganda yung biyahe kasi walang traffic. Maaga kaming nakarating. Bili muna tayo ng makakain dito. Nagugutom na yung mga bata akong kasama. Magbo-burger daw sila. Ayun o.
May bayad yung parking.
Hindi, dito lang ako sa gilid. Yun sa gilid. Oh. Wala na nang huli ngayon. Oh, doon banda, doon banda.
Naka-play yun.
Ah, play to? Oh, hawakan mo. Dito tayo banda. Ma! Putlong sa akin ha. Putlong. Putlong. Lagyan mo hot sauce.
Dito ka, baka agawin.
Lagyan mo hot sauce. Yan, banda para tayo ano. Ah, palo. Gagamitan na naman yata ng huli. Kaya wala ano natin, tail light.
So, may kasama din RC sa akin.
Ha?
RC, kasama din.
Eh, tubig na lang. Burger naman bibili natin. Hoy, papasok natin sa YouTube to. Oh. Pwede tayo ng terminal. Ano kuya? Oh, kuya. Okay guys, hanggang dito na lang. Ating video mamaya ulit.